Hello, hi! Support natin ang Gerry Great TV dahil para makapanood tayo ng mga gandang laban sa Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat!
Sige, champ. Salamat.
Dito po tayo mga idol, ha? Nag-aabang po tayo sa update ni Jaybee Sucal mga idol. Bukas na po ang rematch Jaybee Sucal versus Awit Gammer. May panibagong rebat po si Jaybee Sucal mga idol. Talagang di po kayo mabibitin. Di po yan ano idol, di po yan scripted yung magaganap nila ni Awit versus Jaybee Sucal. Di po yan scripted idol. Kumbaga, kung sino pong gustong tumalpak, i-PM nyo lang po ako mga idol sa Gerry TV. I-PM nyo lang po ako. Ang problema lang mga idol, baka pagbawalan tayo mag-live kasi parang nakaano yan eh. May mga sponsor kasi yan mga idol. So, alanganin po tayo mag-live idol. So, abangan lang natin. Sana makapag-live po tayo idol. Sana makapag-live tayo. Tsaka pwede nyo matignan yung ano ni ano, yung bagong upload ni Jaybee Sucal mga idol. So talagang hindi po nagbibiro yung ano, yung Jaybee Sucal idol, na di po talaga yan scripted. So nasa sa inyo na po yan kung tatalpak po ba kayo. Pero ang problema lang, di natin sigurado kung makapag-live tayo or hindi. So, yun lang mga idol. Tsaka mahirap kasi yan mga idol eh, pag tumalpak kayo tapos walang live. Mahirap po kasi yan. Pero pag video, baka payagan tayo mag-video, so pwede lang. So mas maganda sana pag payagan tayo mag-live. So ayun mga idol, tsaka panoorin nyo lang po yung bagong upload ni Jaybee Sucal. At huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe sa Gerry Great TV mga idol. Huwag nyo pong kalimutan. At saka umatikabong bakbakan po yan, rematch Jaybee Sucal versus Awit Gammer. So sige mga idol, nandito po tayo sa tinitirhan ni Jaybee Sucal dito po sa apartment. So sige mga idol, panoorin nyo lang po yung update ni Jaybee Sucal. Eto na.
Grabe, si Awit Gammer. Napakayabang tao. Eto na, may 2 million na ako dito. Nakahanda sa laban natin. May 8 million pa ako dito kung gusto mo. Basta, Awit, nakikita ko sa ano mo, napakayabang mo. Ito na, may 2 milyon na oh. May 8 million pa ako dito. 10 million ikakasa ko sa'yo. At to, mga gustong sumabay kay Awit, PM nyo ako para malaman natin.
Baka sabihin nyo lang, nagbibiro ako. PM nyo ako para malaman natin. Basta ikasi-kasi nyo lang. At sa lahat mga bilyarista na gustong tumaya kay Awit, i-chat nyo ako or i-chat nyo si Awit para magkaalaman na tayo kung scripted tong laban na to. Ito na ang sinasabi ko sa'yo. Pwede kayo manood sa 747, i-check nyo ang link at sa comment section para malaman niyo kung scripted ba tong laban na to. Awit, ito tanda-tatandaan mo. Baka iiyak ka pa bukas. Sinabihan mo pa ako, iiyak ako, iyakin ako. Baka ikaw iiyak. Malalaman yan bukas. Ito na.